Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Rajon Rondo na paraan para matalo ang ating defending champions na Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong superstar ng Los Angeles Lakers na nire-recruit na na LeBron James. May pagkakataon na nga po sana mga katrops ang Minnesota Timberwolves na tapusin ang kanilang second round series at walisin ang Denver Nuggets ngayong playoff sa pagbabalik nila sa kanilang home court sa kanilang nagdaang Game 3 at Game 4. Ngunit sa kasamaang palad ay bigo pa rin nga po sila na magawa ito matapos silang matalo sa kanilang huling dalawang laro. Kaya inaalam na nga po ngayon kung ano nga ba ang nangyari sa kanilang team, bakit sila nanlamya at natalo sa last 2 games sa loob ng kanilang home court. Well, ayon nga po sa naging pahayag ng NBA veteran na si Rajon Rondo sa kanyang podcast, masyado nga na pong nag-relax ang Minnesota Timberwolves sa kanilang laban na siyang sinamantala naman nga po ng Denver Nuggets para makuha ng kanilang mga players ang kanilang rhythm, kaya iyan nga pang hindi dapat gawin ngayon ng Minnesota Timberwolves. Well, kailangan nga na pong mas maging agresibo ang kanilang mga big man sa ilalim ng basket, mapaopensa man yan o depensa. Gayong ito lang naman nga po ang nag-iisang paraan upang mapabagal nila si Nikola Jokic at matalo ang Denver Nuggets. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong superstar ng Los Angeles Lakers na nire-recruit na na LeBron James. Naibaon na nga po mga katrops ng Boston Celtics ang Cleveland Cavaliers sa 1-3 matapos nga po nila itong talunin sa kanilang Game 4 ngayong araw sa score na 109-102. Sa pangunguna nga po ni Jayson Tatum na nagtala dito ng 33 points at 11 rebounds at si Jrue Holiday na kumuha rin naman ng 16 points. Ngunit nagawa rin naman nga po nila iyan nang wala ang superstar ng Cleveland Cavaliers na si Donovan Mitchell matapos itong magtamo ng injury. Kaya dahil nga po sa nangyaring ito ay maaari na nga pong tapusin ng Boston Celtics ang kanilang serye sa kanilang pagbabalik sa kanilang home court at TD Garden sa kanilang Game 5. And speaking of Cavaliers mga katrops, sa kanilang naging Game 4 ay nanonood nga po dito sa mismong arena ang kanilang dating superstar na si LeBron James. Kaya marami na nga po ang nagsilabasang espekulasyon ngayon bakit siya pumunta sa Cleveland para manood ng kanilang laban. May ilan nga po dito nagsabi na babalik na nga na po siya sa Cavaliers since meron na lamang nga po itong player option na pwede nga po niyang tanggihan ngayong offseason. May iba rin naman nga po dito nagsabi na sinusubukan na nga na po nitong i-recruit si Donovan Mitchell para lumipat at para maging bagong superstar ng Los Angeles Lakers. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, ano nga ba ang magiging epekto ng pagpunta ni LeBron James sa Cleveland Cavaliers ngayong offseason? I-comment nyo lamang sa baba ang iyong opinion at babasahin natin yan isa-isa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.